Aries, hindi lahat ng laban ay kailangang salubungin, minsan ang tunay na lakas ay nasa kapayapaan ng loob. Pumili ng katahimikan. Sa two-digit, number four at number six. Sa three-digit, number one, number nine, at number three. Para sa LOTTO six number, number ten, number twenty-four, number six, number eighteen, number seven, at number thirteen. Taurus. Ang tiwala sa proseso at tahimik na pagtanggap sa takbo ng buhay ay magdadala ng kapayapaan. Bitawan ang kontrol, yakapin ang agos. Sa two-digit, number five at number eleven. Sa three-digit, number zero, number four, at number two. Para sa LOTTO six number, number twelve, number seven, number twenty, number nine, number twenty-six, at number forty-two. Gemini, sa gitna ng ingay ng mundo, pakinggan mo ang sarili mo. Ang tunay na katiwasayan ay nasa pagkilala sa totoong damdamin. Sa two-digit, number two at number seven. Sa three-digit, number six, number three, at number five. Para sa LOTTO six number, number eight, number twenty-three, number ten, number thirty-five, number sixteen, at number twenty-seven. Cancer, hindi mo kailangang akuan ang lahat ng bigat, kapag natutong magpahinga ang puso, saka ito muling tumitibok ng magaan. Sa two-digit, number three at number nine. Sa three-digit, number one, number seven, at number six. Para sa LOTTO six number, number thirty, number fourteen, number eleven, number nineteen, number six, at number twenty-two. Leo, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay sandata ng pusong marunong magpigil at umunawa. Maging liwanag ng hindi sumisigaw. Sa two-digit, number eight at number twelve. Sa three-digit, number three, number zero, at number nine. Para sa LOTTO six number, number thirty-seven, number fifteen, number twenty-nine, number twenty, number ten, at number forty-one.
Virgo, hindi kailangang maging perpekto ang lahat para makaramdam ng kapanatagan. Kapag tinanggap mo ang di mo makokontrol, lalaya ang isip. Sa two-digit, number six at number ten. Sa three-digit, number four, number five, at number one. Para sa Lotto six number, number thirteen, number nine, number thirty-five, number twenty-eight, number seven, at number sixteen. Libra, ang tunay na kapayapaan ay hindi laging nasa balanseng desisyon, kundi sa pagtanggap ng puso sa anuman ang maging resulta. Sa two-digit, number one at number four. Sa three-digit, number seven, number two, at number six. Para sa Lotto six number, number eleven, number eighteen, number five, number fourteen, number twenty-six, at number nine. Scorpio, bitawan ang mga lihim na nagpapabigat sa iyo, ang kapayapaan ay nagsisimula sa pagpapalaya sa loob. Magsimula sa pagtanggap. Sa two-digit, number three at number seven. Sa three-digit, number nine, number six, at number zero. Para sa Lotto six number, number eight, number thirteen, number twenty-two, number four, number seventeen, at number ten. Sagittarius, kahit mahilig kang gumalaw at maghanap, minsan ang tunay na kapayapaan ay matatagpuan sa pagtigil at pagninilay. Sa two-digit, number two at number nine. Sa three-digit, number five, number one, at number four. Para sa Lotto six number, number twelve, number thirty, number six, number twenty-one, number three, at number nineteen. Capricorn, hindi sa dami ng nakamit, kundi sa lalim ng pag-unawa sa sarili, nagmumula ang tunay na kapanatagan. Huminga at magpahinga. Sa two-digit, number five at number eight. Sa three-digit, number zero, number three, at number two. Para sa Lotto six number, number nine, number fourteen, number seven, number twenty-five, number eleven, at number eighteen.
Aquarius, kapag natanggap mo na hindi lahat ng tao ay makakaintindi sa'yo, mas malaya kang mabubuhay sa tahimik mong mundo. Sa two-digit, number six at number thirteen. Sa three-digit, number two, number four, at number nine. Para sa Lotto six number, number sixteen, number eight, number five, number twenty, number ten, at number twenty-seven. Pisces, kapag sinunod mo ang agos ng emosyon ng walang takot, doon mo mararamdaman ang pinakapayapang anyo ng kalayaan. Sa two-digit, number four at number eleven. Sa three-digit, number one, number six, at number seven. Para sa Lotto six number, number thirteen, number thirty-four, number nine, number seventeen, number twenty-two, at number thirty-nine.